Kung naghahanap ka ng savings program na pwede mong simulan, pwede ka dito sa Kaiser kasi dito tatlo na yung meron ka. Dito meron kang healthcare, life insurance, at investment. And tinatawag namin to na level 1 investing. Kaya nagsimula rin ako dito noong 2012. And 7 years to pay lang to. For as low as 2,647 per month, pwede na tayo magsimula sa Kaiser. Magbigay tayo ng sample. Halimbawa, si Mr. A na nagsimula sa Kaiser at the age of 40, ang kanyang investment, 3,529 per month. And after 30 years, pag edad niya ng 70, ito ay nasa 1.8 million. And si Mr. B naman, nagsimula sa Kaiser at the age of 50, medyo nilakahan niya yung investment niya sa Kaiser. Nasa 5,882 per month. And dahil 20 years na lang ang meron siya para mag-compound ito bago siya mag-70, nasa 1.1 million ang kanyang investment pag edad niya ng 70. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.